Hi guys! Good morning! Tingnan nyo, nilagay ko siya sa may bigasan. Muntikan ko nang makalimutan. Ngayon, hinog na siya. Ajur! Hinog na hinog na siya. Kakainin natin to mamaya. Tingnan, lambot na. Natatakot akong ipabaon kay Asher kasi may buto. May buto kasi siya. Natatakot akong ipabaon sa kanya kaya wag na. Dito lagay natin dito sa may pinggan. Tapos, tinanong ko siya, may ano kami dito, cinnamon. At kumakain nga yung dalawa. Sabi ko, maupo sila dito sa table. Lalo itong maliit na to. Para yung kalat ng tinapay nasa table lang, mas madali siyang linisan. Ayan, naka-ready na yung kanilang mga gatas. Ako naman, black coffee. Ay, inaantok pa ang bebe. Nagpakiskis na naman si Asis ng bigas. Tapos yung isa, turi. Huhugasan yung turi, ibibilad para pigain maging mantika. Tapos yung bigas, papalinis kay Ama. Hindi ko naman siya pwedeng linisan, guys. Yun. So, good morning, good morning everyone. At tayo ay mag kape muna. Kape-kape tayo. Bago tayo, ano, magsimula. Maglinis-linis ng konti, ligpit-ligpit ng konti. So, see you again later, everyone! Hi guys! Ayan, kakain tayo ng atis. Kaninang umaga, kinain namin yung isang atis. Ngayon, binibigyan ko si Asher, ayaw niya. Si Tonton ang binigyan ko, gusto niya. Tapos, tinatanong ko kung hindi ko kasi siya maipabaon sa school, gawa ng may buto, pero ayaw naman niya kainin dito sa bahay. Si Tonton naman ang may gusto. Ngayon, gusto kong kumain ng medyo matamis ba? Ewan ko. Nagkre-crave ang bibig ko ng matamis na pagkain. Ngayon, kainin natin to. Ang gusto ni Asher yung ano talaga, dragon fruit talaga. Gusto niya. Ang tamis kasi niya, ang sarap niya, guys. Ang tamis kasi. Sarap. Ang hirap kasi ipakain sa bata. Kasi kaninang umaga, tinatanggalan ko ng buto. Mga ganito pinapakain ko kay Tonton. Yung walang buto, yung ganito lang.
Ang tamis. Nung dumaan kasi siya, wala siyang atis. Kaya ang nabili na namin pomegranate at saka yung dragon fruit. Sarap. Sana makapagpatubo ako ng atis din sa likod. Sana tumubo yung ganitong buto, oh. Tanim natin dun sa dulo. Mga puno-puno ba? Sarap niya, guys. Nakaka-addict yung lasa niya. Ang tamis kasi. At saka hindi siya dry. Sarap. Hi guys, nandito ako sa gilid bahay. At may napanood ako tungkol sa papaya. Para daw magkaroon ng sanga-sanga yung papaya, kailangan daw tanggalan ng talbos. So tinanggalan ko na yung mga ibang puno dito sa ilalim. Ayan oh. Ngayon ang sabi, tanggalan daw ng talbos. So putulin natin yung talbos ng ating papaya para makita natin guys kung totoong magkakaroon ng sanga. Ayan. Maganda daw, sabi, para magkasanga-sanga. So tapon natin to. Mapait. Alam nyo ba na mapait ang dahon ng ampalaya? Kinakain ng mga Thailander pero mapait yan. Yung talbos niya mapait. Ayan oh. Ayan. Tapos tinanggalan natin yung mga ibang dahon sa ilalim. Tanggalin din natin to. Ayan. Para yung mga ganyan, oh. Experiment ba? Tingnan natin kung totoo.
Napatulog ko na si Tonton. Ay, nako. Ang kulit ni Tonton, guys. Alam nyo ba na naiuntog niya yung ulo niya sa may tiyan ko kahapon? Nako, nagising si Tonton. Ay, dapat kukuha ako eh, pang juice. Gising si Tonton, balikan ko. Nandito kami sa hospital, guys. Actually, kanina pa kami dito, kaso hindi pa dumadating yung OB. At may operation pala siya. May ano daw, may operation siya, may cesarean na ano, nanganak na naman. Kaya sabi, ano, magantay ng kaunti. So, alas 6 na dito, 4:30 kami nandito. Dinala din namin sa doktor si Asher kasi may lagnat siya. Tumawag yung school, pinasundo si Asher, dinala namin agad sa doktor. Ngayon, iniwan namin siya doon, pero binigyan namin ng gamot. Pakibantayan na lang kasi natutulog. Ngayon, dala namin si Tonton, ayun o. Pero nandito pa kami. Pero ang sabi, parating na daw, ano, 15 minutes daw, parating na daw yung, ano, yung OB. Bali, magpapatanggal lang naman tayo ng, madali lang naman to, magpapatanggal lang naman tayo ng tahi. Tapos kung ano yung cream na may ilalagay na cream, ganyan. So, ang 6 o'clock dito ay madilim na din kasi. Madilim na din kasi ang 6 o'clock dito para ng alas 7. Kaya yan. Ayan, ayan. Antay-antay tayo ng konti. Lakad-lakad ng konti. Uy, no! What are you doing inside? Ah, yung mga iba sarado na. Nag-close na yung mga iba. Mga ibang ano, sa ultrasound. Wala masyadong pasyente ngayon. Walang doktor. Walang doktor ngayon. Kaya antay-antay kami. Ay, So, kagagaling lang namin sa doktor at dumaan kami dito sa Ruchi kasi nga gabing-gabi na guys, hindi na rin makapagluto si Asis. So, habang inaantay namin yung order namin kasi pina-take out na namin, eto, pinapaduyan ko si Tonton, inaantok na rin yan si Tonton. Ginabi kasi yung doktor, sabi nung doktor pagdating nila, na-stuck daw sila sa operating room. Sabi niya kaya sila natagalan. Sabi ko okay lang kasi nga sinabi na rin naman nung nurse na matatagalan talaga. Bali, natanggal na nga yung stapler at saka yung tahi ko dito sa tiyan. At yun, after, sabi ng doktor, after ng 3 to 4 days, tatanggalin ko ulit yung bandage. Tapos itutuloy ko na lang yung mga cream na ibinigay para matanggal yung ano, matanggal yung peklat-peklat ba. So, yun guys. Hi guys, good morning. So, Bagong gising kami at yun nga, hindi ko na na-edit yung aking video kagabi dahil gabi na rin kaming dumating, mga 7 o'clock na siguro. At kagaya nga ng sabi ko, kapag 7 o'clock, ay kapag 5:30, 6 o'clock, madilim na madilim na dito, gawa nga ng winter. So, yun. Hindi na rin ako nakapag-edit kagabi kasi nakatulog si Tonton, tapos yun nga si Asher. Pagdating namin dito kagabi, pinapakain na siya ni Ama ng ano, ng kanin at saka dal yung pinapakain niya kagabi. So, kaya hindi na rin ako nakapag-edit at nag-asikaso ako kasi, Mario, pag uwi namin dito sa bahay, ang dumi.
Milk.
Ilang oras lang kami nawala kahapon, si Asher lang ang naiwan dito sa bahay. Pero ang dumi ng floor, putik-putik ang floor. Hindi ko alam kung bakit putik-putik ang floor dito sa bahay. Ay, nako. Tapos, kinakatok kami aga-aga, oh. Aga-aga. Ay, nako. Wala talaga akong masabi, guys. Hirap na lang talaga mag-talk na naman. So, mag-edit ako. Mag-upload ako ng maaga ngayon. Kasi nga, hindi ako nakapag-upload nitong mga nakaraang araw. Hindi ko natapos-tapos yung aking pagvi-video nitong mga nakaraang araw. Kaya, <coughs> mag-edit ako ngayon ng video. So, i-end ko na, guys. Thank you again for watching. See you in our next vlog. Bye and God bless us all. Oh, bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye. Like and subscribe.
Kiss, where's kiss?